So mga ka-fishing, good morning. Bali, pag alas singko na ng umaga. At nagre-ready natin mga service boat. Kakarga na ng yelo.
Eh, Tigon. Kaya pa isa yung dating po yung unang program, isang kaunang program.
Ay, ayan.
Uh, para baka makakon ka.
Layo pala.
Ha?
Walang, walang araw pala.
Ha?
Saan sa?
Walang alam namin na, bitot ko. Ang sabi mo malapit.
Lapit.
Saan sa?
Yan yung doble kwatro.
Kurte-kurte.
Football? Tayo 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 yan.
Malayo yan ha. Malayo. Talaga.
Ito si Bernie sa ilalim.
Ano pa ka na? Kaya ka na.
Oh,
Limang milya din punta namin.
South south na tayo doon. Ha? Maganda ka pupunta. Hintay ko dyan yung pan. Saan tayo magkitang?
Eh, eh, wala na ba?
Dahil pagkawala ko galit na. Lipat yung talo yung sa kapila.
Ito, si unang bababa. Si Atan. Ayun. Nakababa, nakababa na si Atan.
Baba ka na rin?
Ha? Bumaba na si Fabio?
Oo, baba na.
Bumaba na pala siya. Dito sa kabila, si San Marcel.
Huli tayo ng susay ka-fishing.
Kulang pa yung susay, no? Dagdagan pa natin. So, bali, bumaba na pala si Fabio. Apat pa na service boat ang hindi nakababa.
Ka-fishing na tayo mga ka-fishing.
Oh, mga <laughs> bababa na si Ka-Fishing Marcel. Bali pangatlong service boat na nakababa. Bababa na rin si Pakoy mga ka-fishing. Bali pang-apat na service boat na bababa.
Oh, pre ka. Kondisyon.
Sa kabila dito kay Lakay. <laughs> Ito naman tayo kay Tyson mga ka-fishing.
At tong susunod na bababa mga ka-fishing si Lakay. Kailangan nilang bumaba ng maaga eh, mga ka-fishing, gawa ng dadayo sila ng ibang spot o maghahanap sila ng ibang spot na paghuhulihan ng isda mga ka-fishing. At to mga ka-fishing, bababa na rin si Lakay.
Sabi mo lubat na.
Ha?
Sabi ko lubat na.
Charge sa ano? Sa power bank.
Hmm. Ubus na yung laman, power back, power back.
At to ang huling bababa mga ka-fishing si Tyson, ang pinakahuling bababa na service boat.
Bali nakababa na lahat mga ka-fishing ng mga service boat.